Hello po, andito na naman tayo sa ating backyard at ano, talagang wala na, as in bali na. Ito. Tsaka yung isa, sus, naputol na naman ah. Tingnan mo, nagiging manananggal na tong aking mga saging. Wala na oh, ayan. Putol. Naputol po siya. Ayan. Ito na siya. As in. Ayan. So, wala na tayo dito magawa. Kasi nagkanda putol talaga. Pag namumunga siya ay, ay hindi kaya ang, ng katawan. So, napuputol. Uh, ayan. Kailangan kasi meron tayong panangga ng kahoy, pero wala akong ganun eh. Tapos ayun oh, may puso na naman. Ano to? Laton, uh, latundan. Ayan. So ito talagang ayan na rin siya, putol na talaga. Ayan, nakikita nyo po, napuputol po sa puno. Kaya ayan, talagang anuhin ko na lang po ito, talagang putulin. Ayan. So ayan. So anuhin na lang natin, kuhanin na lang natin ang mga bunga. So ito ay ating kuhanin dito. Ayan. Kuhanin na lang talaga natin to. Itayo. Ayan siya. Teka. At itong isa ay sunod-sunod ito. Grabe. Ayan. Kuhanin natin yung bunga. So ayan. Kuhanin natin ito. Parang mahinog na nga eh. Ayan. Dalawa ang harvest natin ngayon. Ito. Ayan siya. Hindi na maintindihan ko ano ito. Ay, latundan ito eh. Ayan po. Ayan siya ang ating harvest. Ayan.
Sa bagay, gulang naman na ito. Gulang na. Sabi, pabinta ko na lang ito doon sa kay Grace. Siya na lang ang magbinta. Kasi wala na akong time eh. Pabinta ko na lang para may kita din yung tao na magbibinta. So ayan, ilipat ko na lang siya doon sa loob. So ito na yung ating <laughs> ano, nakuhang ano. May dagta, nagdadagta po yan. Sus, ang, ang dami kong damit na dadagtaan ng saging. <laughs> Hindi mo na mapakinabangan pag panlakad. Hmm. Siya, ito'y ano. Ay, hinog na. Hinog na rin siya. Ayan. Pero hindi magandang tingnan. <laughs> Parang ano, bunga sa tingadlaw. <laughs> Ayan. O, diba? Pero at least, ayan. So, tagpasin ko muna yung puso doon. Yung mga naputol at saka yan. Ayan, tagpasin ko muna yan. Ang puno. At, yan, iayos na lang dyan. Dito kasi nag-ano ako, nagdilig na ako. Ayan, nagdilig na ako. Pero manguha muna tayo ng, ano, ng sitaw. Parang may bunga ako dito nakita na sitaw eh. Ayan. Ayan o. Ito. O, diba? Ah, may sitaw. May sitaw. Meron pa, ayun. Namatay na dito ang sitaw. Pero meron siya dito. Ah, ayun siya, oh. Ah, pwede na natin ito kuhanin. Pwede na ito panggulay sa sa isda. Ayan. Pwede na to sa gulay. Hindi na natin siya bibilhin. Ito pa. Ah. Yung isa dito. Kuhanin ko ito. At itanim. Ayan. Ayan, itatanim natin to para may tutubo ulit. Ayan. Ginapangan na siya ng ano. Ayan. Baka meron pa ulit dito. Ah, may mga ano yan dito. Ito. Ito, ito, ito. Ayan. Ah, nagtatago na sitaw.
Na bunga. Hindi siya mataba. Kailangan niya ng pataba. Wala na akong time sa aking garden. Pa. Diba? Ayan. Oh, diba? Ayan oh. May mga ano bunga. Papunta na siya dun. Andun na sa bintana. Ayun. Ayan. Hayaan ko na lang siya dyan. Pumunta ng bintana. Punta doon. Ayan. Gumapang. So, yan lang po. At babalik tayo dito. Ah, nakalaking ano na to sa atin ang merong ano, ganitong garden. Yan oh. Yan. Oh, diba? Tapos yung mga ampalaya ko dito, nahinog na, yung maliliit. Tanggalin ko na lang to. Yan. Tsaka dito meron palaya. Malaki to, malaki. Ayan. Ayan siya. Nilagyan ko ng plastic. <laughs> Nilagyan ko ng plastic para hindi maano ng uod. Ayan. So, ayan. Natagpas ko na dyan ang saging. Wala na. Malinis na. At dito ko tinambak. Kasama yan. Andyan na lahat ang mga tinambak ng saging dito. Okay. Meron na namang bago. Yan. Medyo tatambling ulit siya. Ayan. Uy. Merong saba. Ang ganda oh. Saba na bunga. Bago. Ayan, naglinis ako dito. Natanggal na yung mga dry na mga dahon. Ayan. Sipag-sipag lang. Salamat po sa inyong panonood at mega love shoutout sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you so much and bye-bye. Ayan na po ang na-harvest natin. Ayan. Ang dami. Ipabenta ko na lang to. Ayan, para ito talagang hinog na siya. Oh. Sobrang dami dito ng saging sa aking backyard. So, yan na po. Thank you so much and bye-bye.